Stress reliever ang turing ni Melanie sa alaga nitong aso. Pero kung minsan, hindi maiiwasang makagat siya nito. Kaya tinitiyak nitong bakunado ito ng anti-rabies.
Antibiotic tsaka vitamin muna kasi unhealthy pa siya eh.
Ayon sa Animal Bite Center ng Baguio General Hospital and Medical Center, nakakamatay ang rabies kapag hindi ito naagapan.
May stages po kasi when it comes to rabies, uh, rabies bites or dog, uh, any animal bites. So may tinatawag kami incubation period. That's where the uh, yung virus is magsistay siya sa katawan bago siya mag-travel sa utak. Mm-mm. So may ibang case kasi na dahil kunyari sa paa nila nakagat, so medyo mabagal yung pag-akyat ng rabies. So that would take uh, weeks, months, or years.
Ang mga biktima ng kagat ng aso ay kaagad hugasan ang sugat at agad itakbo sa pagamutan para malapatan ng paunang lunas. Ang mga hayop na mga nakakagat ay kailangan munang ikulong at obserbahan sa loob ng labing apat na araw kung magpapakita ito ng anumang sintomas ng rabies. Kadalasang sintomas ng rabies sa mga hayop ay ang labis na paglalaway, pabago-bagong kilos, biglaang pagiging agresibo, hindi makakain o makainom ng tubig at samot-sari pa. Pero maaaring maagapan ito sa tulong ng anti-rabies vaccination. Ang rabies kasi maaari ding magtagal sa katawan ng tao.
Pwedeng mag-incubate yung rabies virus within the body and then aakyat siya sa utak. Mm-mm. Kasi ang tinitiraan kasi ng utak is yung nervous system. So pag ma- the more na mas malapit sa utak or sa spine yung kagat, mas mabilis po kasing umakyat yung ano, yung virus.
Ang Baguio City Veterinary and Agriculture Office puspusan ang pagbisita sa mga barangay sa pagbabakuna ng anti-rabies. Alinsunod din ito sa Republic Act nine four eight two o ang Anti-Rabies Act of two thousand seven.
Let's be a responsible pet owner, no? Mag-alaga tayo ng naaayon sa ating kapabilidad. Sa anti-rabies vaccine, meron po tayong uh, Facebook page, nandun po yung mga schedules natin.
Sa ngayon, nananatili pa ring rabies-free ang Baguio. Maliban sa rabies vaccination, alok rin ng City Veterinary and Agriculture Office ang kapon sa barangay para sa mga alagang aso at pusa. Kailangan lamang makipag-ugnayan ng barangay sa C V A O upang mabigyan ng pondo at schedule ang barangay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!